판을 역전시켜 난 타자야 민희진 인생 촌망.
Anne Curtis at asawang si Erwan Heussaff first time sumabak sa Hyrox at sila ang duo sa race na ito na ginanap sa Korea. Napakalakas nga at talagang natapos nila ang challenge sa kanilang kauna-unahang Hyrox experience. At kahit pagod si Anne, ang ganda-ganda pa rin. Ilang linggo nga sila nag-training para dito. Si Isabelle Daza, todo cheer sa kanyang kaibigang si Anne habang nakasalang sa challenge. Nakikitang bumabagal na nga kasi si Anne kaya naman pinapalakas ang loob nito. Ang swerte naman ni Anne, may ganitong kaibigan handang mag-cheer at sumigaw para sa kanya.
The princess is here! Sierra! This beat is
Grabe nga ang kanilang training na ginawa para dito. Kapareha ng training nila ang ginawa nila mismo dito sa Hyrox. Handang-handa ang mag-asawa, todo suporta din. Nakakatuwa na natapos nilang mag-asawa ito. Worth it ang kanilang pagtatapos sa challenge, ang bawat pagod napalitan ng saya. Mukhang mauulit pangaraw sa susunod na Hyrox sa Paris naman, sabi ni Anne. Marami namang Pinoy na nag-cheer sa friends na Isabelle Daza at Solenn Heussaff. Sila naman kasi nga ang duo na sumabak at natapos nila ito ng one hour and twenty-five minutes. Ang daming humanga sa dalawa, ang galing-galing.
Congratulations!
Ang lakas na pinakita ni Solenn at Isabelle Daza, matindi ang training na ginawa nila. Talagang focus sila sa kanilang mga goals at binibigyan ng effort. Proud na proud sila sa isa't isa.
한다 like 비비지 게임판을 역전시켜 난 타자야 민희진.
Habang nasa Korea naman, nag-tour na rin silang magkakaibigan pagkatapos ng kanilang challenge competition. Marami silang napuntahan dito at ang cute ng kanilang O O T D. Naging slim nga lalo si Anne ngayon dahil daw sa stress na mayroon lamang silang limang araw na training bago magsimula ang Hyrox. Nagkomento nga kasi si Georgina Wilson, sabi, sexy naman. Sagot ni Anne, Hyrox with five days training, it's the stress. Komento naman ng netizens, the Audrey Hepburn of the Philippines. A beautiful wife, mother. You are beautiful because you are you. What we see is what we get. Stay the way you are. Cheers, Anne.
터는 새끼들 좀 닥치고 말은 존나게 많은데 해명만.
So beautiful.
Sa caption naman ni Anne, Anne Yong, too many photos for one post means too much fun. More picas coming soon. Ang payat nga ng face ngayon ni Anne, talagang focus sa workout challenge niya. Blooming din siya ngayon sa Korea. Ang ganda rin ng outfit na pinanggala at malamig nga kasi ngayon dito. At syempre kasama din ang kanilang partners sa Korea, sina Adrian, Nico at Erwan na sobrang supportive sa gusto ng kanilang mga asawa.
One more. Go. Ayan, kayang-kaya pala. Dahan-dahan lang. Bagalan mo yung pabalik. Yan. Good. Push. Sige, go.
Go. Yan.
Ito nga ang mga pinagdaanan na training ng mag-asawang Anne at Erwan. May sarili silang coach at sabay silang nagte-training ng walking, running, weights, pulling and pushing, kayang-kaya. Kita nga ang pinaghirapan nila para sa challenge ng Hyrox.
Good. Okay. Okay, two. Go. Three. Yan. Four. Five.